Yan, mga bro, mga sis.
Yan po. Natanggal na alikabok. Pagka huminto na po uminit at gumanda na ang panahon, malinis na po. Hindi na kailangan ano, ay natanggal na oh. Mabilis lang po ito kasi ito po yung gitna mababa kasi tinanggal po namin yung unang topping dito. Bali pagka inanuhan po namin ito, babatakan namin ng tansi para nakalibel, diretso po doon sa gutter yung tubig para hindi maiipon sa gitna. Ayan po. Naiipon sa gitna kasi medyo mababa yung una. Kasi yung unang naggawa dito, hindi binatakan ng tansi eh. Kaya dapat pala babatakan ng tansi ito. Para hindi maipon ng tubig sa gitna, mababa oh. Wala sa level. Pero ito no, nagkaganito kasi nga, tinanggal namin yung unang topping dahil
Yan, napabayaan natin nung ginagawa to kasi sa tindahan natin.
iwa-waterproofing namin po ito para sabay topping ulit para ano, malagay sa level. Ayan o, tanggal yung alikabok. Dapat babrushing ko pa ito, no? Hindi na siguro, o konting brush na lang. Kasi pag nag-waterproofing, kailangan walang alikabok.
Binasa na.
Ayan. Sige, buhatin yung alikabok dyan dito. Para matanggal.
Yan, umaambon na naman.
Okay lang yan. Malinis na malinis na to. Tanggal na yung mga alikabok.
Yan, malapit na matapos si bro nyo. Sana uminit na para makapag-waterproofing na kayo, no?
Oo. Hindi, balak din namin sana nito, i-spray nga ng tubig para matanggal yung alikabok. <laughs> Hindi na mag-spray ito.
Hindi na mag-spray dahil biglang bagsak ng ulan.
Ulan, lakas. Yan, tanggal na yung alikabok dito.
Naambon-ambon na naman doon. Lapit ka na?
Hmm?
Malapit na?
Oo, sige na. Baba ka na dun.
Babay ka na.
Babay po, mga bro, mga sis.